Isa, okay. Okay, 1, 2, 3, go!
Ay, baka makatartarmat ka na. Naka-on na to. Yan, ayun.
Walang maingay, sounds lang ha, sounds lang. Ah, ano lang, action.
Baka sasabihin, unggoy yan.
Tatawa na siya. Action. Okay, yung nauna, pumunta na rito. Malaking premyo ito. <laughs> Sa nakakabaliw niyong action. Oh, sino mauna dito? Okay. Si Easy. Pag mali ka, hindi, kahit na nauna ka ha, oh, i-memorize mo. Okay, sino sunod? <laughs> Oh. Oh, dito. Dito, dito.
Ano?
Okay, oh.
Nako, Pimya,
Nauna ulit si Peña. Okay, next.
Ewan ko na lang.
Okay. Next. Dito sa dalawa.
Kumakain na bang
Baka 20 pesos lang iuwi nitong mga limang to eh. Okay. Second.
Wala na.
Oh, yung huli.
Ay, balik, balik! Ay,
Ay, teka muna. Oh. Ay, teka na. Halika na, halika na. Tapos na. Okay. Okay. Ano? Dito muna tayo. Ano ang unang aksyon? O, di si action mo. Action. Tapos? Oh.
Sumisigaw.
Sumisigaw. Oh. Tapos?
Sumasayaw.
Paano sayaw?
Ganun.
Tapos? Tapos?
Kumikinding.
Ano?
Kumikinding.
Umiiyak.
Sumisigaw.
Sumisigaw.
Sumasayaw.
Kumikinding. Sumasayaw. Ang kumikinding. Okay. Apat na aksyon.
Umiiyak, sumisigaw, tas tumatalon, sumasayaw.
Ah.
Dagdag bawas.
Okay, okay. Ito kay Peña. <laughs> Dapat kayo ang mananalo rito, kayo ang matanda eh. Okay.
Umiiyak. Umiiyak. Sumisigaw. Tumatalon. Kumikindi.
Ah, wala.
Mukhang Ah,
Paano ba?
Ang totoo nun, umiiyak, tumatawa, ha ha ha. Ano yung sunod?
Pilay.
Sumasayaw, sumasayaw, ang pilay. Pilay, may pilay dapat. Oh, walang tumama. Walang tumama.
Ay.
Walang malapit. Wala rin, wala.
Ay, ay, huwag ka maingay.
Tapos na? Tatlo lang yan, tatlo lang.
Oy, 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 nagsao ang lasing ko na ni.
Oy, wag ka makinig.
Mali naman yung lasing. Mhm. Ay, ay, sandali. Ikaw lang.
Nakalimutan ko.
Ah, sige. Oh, talikod muna si Antilipa. Talikod muna si Antilipa. Oh, sige. Yan, ulitin mo. Yan.
Okay, ba? Nauna, nauna. Nauna yung group 2. Okay. Ikaw ang representative. Okay. Ano pa, hintayin natin yung dalawa.
Tawa ka ng tawa eh. Ayaw nga eh, magsalita eh.
Action, action.
Tapos,
Okay, okay. Easy, halika rito.
Ay, naku!
Ikaw.
Mamaya, mamaya.
Number 2, number 3.
Ah, sige.
Okay, pakinggan natin yung number 1. Baka ito na yung nanalo. Okay, sige, action.
Lasing.
Oh.
Tumatalon. Tapos sumasayaw.
Okay. Lasing. Lasing. Lasing nga eh. Dapat lasing ha. Okay, number 2. Action, action.
Aglanglangoy.
Okay.
Tapos aglanglangoy, agtartaray. Aglanglangoy manan mo di. Kunana mo lang nito, tartaray, tapos kunana.
Okay, ito. Baka naka-jackpot na ito. Okay, ano sabi?
Kunan mo maganda na eh.
Lasing.
Ano?
Isa pa, isa na lang.
Ay, sige. Eh, ano mo,
Wag mo, ay, ay, ay. Wag yung.
Okay.
Lasing.
Lasing.
Oh, next.
Isa pa, isa pa.
Oo. Makukulit kayo ha. Sabihin, Sinabi niya ito yung huli.
Walang.
Sumasayaw ang lasing na walang pera. Ang totoo doon, sumasayaw ang lasing ng cha-cha.
Ang lasing ng cha-cha. Oh, malapit sila, malapit sila.
Ah, sino, sino?
Doon, doon.
Dito, dito ba?
Eh, kulang eh. Kulang.
Oh, ito daw ang winner dahil lasing at saka cha-cha. Ano?
Sumasayaw.
Sumasayaw at saka lasing. Oh, nawala. Hindi, cha-cha, dalawa, dalawa. Eh, ito, wala talaga. Wala, wala, wala yung dalawa. Okay. Ito na ang winner, Ma'am Emma.
Eto na isa, lumalangoy. Lumalangoy lang, lumalangoy.
Lumalangoy. <laughs> Oh, ito mga bulinggit ang tumama.
Second place.
Ha?
Saan yung second place?
Ang second place, dito sa dalawa eh. Ah, ito.
Lani, Lani.
Itong second place. Oh, kasi mali.
Dito, walang nakuha.
<laughs> Walang nakuha.
Dito kasi, nagmamadyong.
Ang kulit eh.
Nagtatataray.
<laughs> So,
Yan, anim kayo, di ba?
Lima, lima lang, lima.
2, 4, 5.
Lima, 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 lima lang yan.
At saka, tig-isa kayo ng sabon.
Tigli lima.
At saka, 1,
Ayun, ang tig-isa ng sabon.
Oh, walang magagawan.
3, 4, 5.
Oh, magagawa na.
Tig-isa kayo.
Tig-isa lang, tig-isa.
Tig-isa kayo.
Oo.
Okay. Nasaan yung second place?
oh, second place. Yung hindi inaasahan manalo, yung pang nanalo.
Ayan. Tig-isa. O, nasaan yung third place?
Third place! Third place!
Oh, third place.
Lumalangoy, lumalangoy. Third place.
Third place daw, third place.
Hoy, may, hoy!
Maawa sila, halina kayo.
<laughs>
Ay, apat lang to ha. Pwede bang sabon na lang yung isa?
Oh, ayan. Thank you.
Okay.
Sino pa yung isa?
Oh, nasa na yung karapol ko?
Yay!
Diyan, halika. Raffle na tayo.